Lang sa pagtatrabaho sa gitna ng pagluluksa sa ina. Bagamat dumaan sa matinding pagsubok ang aktres at singer na si Maymay Entrata dahil sa pagpanaw ng kanyang ina, ipinamalas niya ang tapang at dedikasyon sa kanyang propesyon sa kabila ng kalungkutan. Sa kabila ng matinding lungkot, nagpatuloy siya sa kanyang trabaho at aktibong nag-promote ng kanyang proyekto sa Netflix. Ang Cover Girls, na bahagi ng social series na Bida Bida. Ang Cover Girls ay isang episode na tampok sina Maymay Entrata, Lovi Poe, at Gabbi Garcia. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Maymay ang isang clip mula sa kanilang episode, kung saan makikita ang kanilang masayang samahan at ang kanilang mga kwento bilang mga kababaihan sa industriya ng showbiz. Ipinakita nila ang kanilang mga karanasan, pananaw, at ang kanilang mga pagsubok at tagumpay bilang mga babae sa isang industriya na puno ng hamon. Ayon kay Maymay, tinanggap niya ang proyektong ito bilang isang paraan ng pagbibigay